Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day. Ano yun? <laughs> So, syempre, sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga pinupuntahan sa sawsaw namin Videographer. At eto nga, nagutom kami ni Videographer. Di ba, Videographer? Oo nga, nagutom kami mga kabatang helmet. So, dumayo kami ng SM North, o, di ba? <laughs> Pag ang taong gutom, dadayo at dadayo yan. Kasi hodang wala ka pang tulog. So, nandito kami ngayon sa Shake Shack sa may SM North. Before kasi, BGC lang to, kaya hindi kami makapunta ni Videographer kasi malayo na yung para sa amin. So, ito, buti na lang meron na dito sa SM North. Pero, ayan nga, before kasi, puro take out lang kami ni Videographer ngayon. Talaga dito na kami nag-dine in sa mismong hub. Oh, ano masabi mo? Diba? Ang taray niya, kumakain siya. So, ano bang iipalan ko ngayon mga kabatang helmet? Ano? Yan, ang kinakain namin ni Videographer. Ito, yung Shake Shack na burger. Tapos ito, yung Shake Shack na chicken. So, syempre, dahil nga hirap nga akong ngumaya, so dito tayo. <laughs> Bibigay natin ito kay Videographer. Pero, inaano niya na yung fries ko. Akin yan eh. Bigay natin. Oh, ito mga bata helmet. First bite para sa inyo. Ayan. Bigay natin kay Videographer. Kasi ito sa atin mga kabata helmet kasi masakit pa nga yung ating gums. So, ano bang iipalan ko ngayon? So, ayun na nga mga kabata helmet, Videographer. Yung Pogo nga dun sa may Island Cove sa Cavite. Ang sinabi naman ni Mr. Remulla, matagal na daw nilang ibenta yung, ano, yung lupain sa Island Cove.
O, diba? Tsaka magbibigay nga daw siya ng 10 million.
Oo, 10 million doon sa mga makakapagsabi, makakapagpatunay daw na ano, parang connected pa rin daw sila. Diba? Grabe ah.
Mariing itinanggi ni Cavite Governor Jonvic Remulla ang pagkakasangkot ng kanilang pamilya sa operasyon ng dating Island Cove na ngayon ay isa ng Pogo Island. Paglilinaw ni Remulla, taong 2018 pa nila ibinenta ang lupa ng dating Island Cove, kaya matagal na silang walang pagmamay-ari sa nasabing establishmento. Nilinaw rin ng gobernador na wala ring kinalaman si dating congressman at ngayon PAGCOR Director Gilbert Remulla sa pagbibigay ng permit sa nasabing isla. Handa namang magbigay ng 10 milyong pisong pabuya si Governor Jonvic sa sinumang makakapagpatunay na sila ay may koneksyon pa rin sa kasalukuyang operasyon ng isla at may lagda ang sinuman sa kanyang pamilya para bigyan ng permit ang Pogo Island. Gayon din ang umano'y proteksyon na binibigay ng kanyang tanggapan at kasama ang Department of Justice sa mga ito. Sa huli, iginiit nito na hindi protektor ng dayuhan ng kanilang pamilya, lalo na ng China.
Ang lalaki ng pot money. <laughs> Ha?
Maliit lang yun,
Ah, maliit lang ba sa kanilang 10M? Oh, grabe, di ba mga kabata helmet? Kasi yan na nga, may pumutok na nga na sa Island Cove nga sa Cavite. May Pogo Hub din pala. Nakapunta na ako before dyan sa Island Cove, mga kabata helmet. Pero resort pa siya dati, resort pa.
O ano nangyari?
Huwag mo lang alamin.
Bakit?
<laughs> Nakakabwisit dahil may nangutang sa akin. <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Dahil hindi lang naman dyan ang mga Pogo Hub. Marami pa. Meron nga akong alam sa Makati eh. Di ba yung nag-aano nga sa akin na maging company nurse, tapos yung pala yung ganap doon. Iba pa Pasay. So ay mga batang helmet ha, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga Miss Boy, nag-helmet din ang buhay. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kakain na kami oh. Bye!